Itinanggi ng kampo ng padre de pamilya ng mag-inang pinatay sa Santa Rosa, Laguna na siya ang mastermind ng krimen. Hindi raw niya kilala ang nahuling sospek na nagdiin sa kanya sa pagpatay. Umaaksyon si Mon Gualvez.
Itinanggi ng abogado ni Richard Santa Ana ang akusasyon ng isa sa mga sospek sa pagpatay sa kanyang misis at anak sa Santa Rosa, Laguna. Si Santa Ana ang itinuro ni Ramoncito Galo na umano'y mastermind sa krimen. Pero giit ng kampo niya, hindi niya kilala si Galo.
Masakit para sa kanya yon. Ang sabi nga niya, sinungaling daw yon, kasi hindi niya magagawa yon sa mag-ina niya kasi mahal na mahal niya sila.
Tinira rin ng padre de pamilya ang lumabas sa investigasyon ng PNP na selos at third party ang motibo sa krimen.
The very first time na nalaman niya na meron daw siyang allegedly pinagsiselosan was the day na ini-interrogate siya.
Masama naman ang loob ng pamilya ng kanyang misis dahil sa pagtatanggol ng Public Attorney's Office o PAO kay Santa Ana.
To Attorney Acosta, actually po kami po ang humingi ng tulong sa inyo. Nagsulat po yung sister ko para tulong na gabayan niyo po kami, matulungan niyo po kami, advice. Nagtaka lang po kami bakit po napunta po kay Richard.
Pero depensa ng PAO, mapanatag.
Si Richard lang naman yung pumupunta sa amin na ngayon dito eh, di ba? Wala naman na yung family.
Sa case conference sa NBI, ilang tanong ang lumutang. Gaya na lang kung ginahasa nga ba ng mga sospek ang biktimang si Pearl Helen. Sa autopsy report kasi, may sugat daw sa ari ng biktima. Pero wala nakalagay kung may nakuha ritong spermatozoa. Dahil wala ang doktor na sumuri sa labi ay hindi pa ito nasagot. Patuloy namang pinaghahanap ang kasabwat ni Galo na si alias Brian na kasama niya nakunan sa CCTV. Umaaksyon! Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.